Nananatili o walang nabago sa presyo ng mga gulay na nanggagaling sa Baguio City. Ito ang napag-alaman kay Aling Tess Olivarez, tindera at biyahera ng Gulay Baguio. Sa Barangay Kapitan Pepe, Cabanatuan City Public Market, ang presyo ng pechay Baguio ay nasa 70 pesos ang kada kilo, 60 pesos ang sayote, at 100 pesos ang sa patatas. Ang bilog na bilog na repolyo ay pumipresyo ng 80 pesos, 100 pesos sa carrot, habang 200 pesos naman ang kada kilo ng bokchoy at lettuce. Samantala, ang namumulang red bell na nasa 250 pesos ang kada kilo, 160 pesos sa beans, 200 pesos sa brocolli, 250 sa green bell, 400 pesos sa sitsaro, 80 pesos sa pipino at 40 pesos sa young corn. Ayon kay Aling Tess, hindi tumaas at hindi rin bumaba ang presyo ng mga gulay na inaangkat nila mula sa Baguio City.
Okay pa naman po, hindi pa siya tumataas. Ewan lang po natin sa darating kasi maulan na. Ano po kasi minsan pagka mga ilang araw na maulan, tumataas, hindi rin po namin, opo, hindi rin po namin alam kung kailan yon. Bigla-bigla ganun.
Aniya, posibleng tataas na ang presyo ng gulay sa palengke itong papadating na panag-ulan.
Pag po umuulan, ayan katulad nito po, ilang araw na pong umuulan yan. Medyo tataas na po yan yung mga papadating.
Kasama si Angel Bumanlag at Ismail Supitran III, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.